Hi, Gemini! Hello, love again! Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Saan o sa paanong paraan kayo magkakaroon ulit ng connection? Well, see, yung energy na ating hihingin, this is from November to December 2024. Okay? At napakalawak ng usaping relasyon, hindi natin pipigilan kung ano yung pwedeng umangat sa iyong baraha. Hindi man ito agad-agad tungkol sa pag-ibig, tayo po ay general reading. We'll see kung anong kailangan marinig ng mga Gemini ngayon. Hello, love again! Hello, love again. Sino ang taong magbabalik para sa mga Gemini? Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Message. Gemini will be straightforward. Sino ang parating sa'yo? Saan or sa paanong paraan kayo magkikita ulit? Uy, ang sipag. Kakabagsak lang yan actually. The Two of Pentacles. Saan o sa paanong paraan kayo magkakaroon ng connection? The Ten of Cups. Uy. Sige, add pa tayo. Sino ito? May sumasama sa aking kamay. The Page of Cups. Ito na. And the Fool. Oh, may sumasama pa. Fool and Eight of Pentacles. Isa-isahin po natin. Gemini. Okay. Two. Tayo ay live na live sa ating YT. Babalikan ko kayo maya-maya. Will be straightforward lang naman. Two of Pentacles, 2 Eight of Pentacles, Page of Cups, Ten of Cups, the Fool. Okay. Ay, <laughs> napaisip si Moonchild. Ito yung someone na merong mutual, mutual feelings. Or, somehow, ito ay konektado from your past relationship. Yes po. Okay. Andito yung love, yung romance, and the Fool. Parang aangat yung excitement, merong magbabalik. At maaring ito ay konektado rin po sa trabaho or naging trabaho, timeless din ko yung ilang messages, okay, pwedeng naganap na or magaganap pa lang or magbibigay daan itong ilang malalapit sa inyong mga puso, pamilya especially, or merong mabubuong pamilya, why not? Para sa ilan na sinubok ng tadhana. Kumbaga, tinest yung inyong relasyon. For some of you, general message po tayo. But ngayon, more on an ex po ito.
Ex-lover, ex-partner. If ever wala pang experience from love before or relationship, pwede po itong mag-apply sa matatawag mong partner, the Eight of Pentacles, Two of Pentacles, partner in business or partners in life, maging ano pa man yan. Ayan. Merong mabubuong connection or reconnection po agad-agad. At dito mabubuhayan kayo ng enerhiya na maituwid ang mga sitwasyon sa mas balance, mas attached, mas happy. Okay? Ayan ang umangat, diretsahan. Add tayo ng message para sa inyo. Gemini, sino ang taong magbabalik sa inyong buhay? Hello, love again. Guidance po para sa mga taong ito. Message. Gemini, sino ang taong magbabalik sa inyong buhay? Uy. Libra and air. Isa lang to. Bilang ang mga Libra is an air sign. Hindi po kailangan yung pinaka-sign. Okay, yung energy lang po ng Libra. And it's all about relationship. Libra is in the seventh house astrologically, okay? Seventh house of relationship, partnership, or even marriage. Ten of Cups para sa mga kasal na or meron ng sariling pamilya. Meron ako nakitang mawo-work out pa na relasyon or merong i-work out ulit na relasyon, merong magbabalik. At parang naghahanap ng new beginnings the Fool, bagong simula sa inyong connection. Love is in the air. Air <laughs> sign. Love, love, love. It could be an ex-lover again, ex-partner, or matatawag niyong ex, ano, tawag ito, ex-partner in life. Ito yung umaangat. Hello, love again para sa inyo, Gemini.